Mga katag sa diri.
Nindot po siya di mo kay mga subdivision ba?
Oo, sa division.
Sa patay.
Sige, sige ako na pod. Ay, ikaw, ikaw may nag-answer so.
Sige, na lang. Wala to niya na ako.
Ah, answer na. Ang ikaw na pod.
Ah, sige ako na lang. Dugay ka mo.
Ay, nako.
Naila na ba nimo imong ideal girl?
Oh, ah, sa likod sa Ah!
Ah! Patakay ka.
Nasa likod dito sa Balingasag.
Nasa likod sa kamera.
Nasa Balingasag.
Balingasag man eh.
Ay, narinig gani ka rin ay.
Kaway-kaway sa ma'am. Balik ko. <laughs> Sana ul.
Sana ul. Dili.
Sama ano man paingon ani? Murag
Unsa ba gani? Unsa imong mga plano sa umaabot nga relasyon? Relasyon.
secret lang.
Ay, dili na pwede.
Secret lang, secret lang. Secret guys, secret.
Unsa secret oy? Bad kay ka. Kaya kanina lang, lahi na lang. Unsa unsa may makapadugay sa usa ka relasyon?
Hulugan nimo piso.
<laughs>
<laughs> Kun piso sa ka oras.
Ah, bisa.
Wala. Di ka kadugay sa usa ka relasyon ang pagsinabtanay.
Diba? Wala ganang gi Oh, ano, ano, ano?
Ang pagsinabtanay is kanang
Ah!
masabtan na nimo siya. Kuan.
Unsa, unsa?
Pasabot.
Ah! Sige ka na pod kay
Bitaw ako pangutana diri, unsa ang imuhang love language?
love language.
Hmm. Bisaya ba, Tagalog, English? Hindi na sa imuha.
Taglish. Ah!